Hello mga kabuwakak! Ayan, for today's video, nandito tayo sa Mons and Mons Depot dahil ililibre natin ng school supplies sina Humphrey, Paul Jed, at saka si Joseph dahil nakapag-promise tayo sa tatlong batang ito talaga at sa kanilang mga magulang na bibigyan natin ng school supplies para may magagamit sila ngayong pasukan. At deserve na deserve naman ng tatlong batang ito dahil sadyang napakabait at napakamatulungin naman talaga nila, hindi lang sa akin kundi maging sa mga magulang nila. Kaya deserve na deserve nila ang mabigyan ng school supplies. <laughs> So habang namimili sila, talagang sila yung pinapili natin ng mga notebooks na gagamitin nila. Kasi 'di ba, when we were young and we were students, alam natin na kapag tayo talaga yung namimili ng mga notebooks, ang saya-saya at ang gaan-gaan sa feeling. <laughs> Ito na din yung one way of returning the goodness na pinapakita nila sa akin at para naman makatulong at least sa mga magulang nila kasi 'di ba nagmahal na lahat ng mga bilihin, nagmahal ng bigas, nagmahal ng mga school supplies. Nako, ako na lang yata ang hindi talaga nagmahal at hindi minamahal at hindi mamahalin. <laughs> Bikini men, charot. <laughs> Siyempre, nahihiya pa yan sila talagang pumili at kumuha. At sabi ko naman ako, huwag kayong mahiya talaga. Joseph, Humphrey at saka Paul Jed. Naku, kumuha lang kayo ng kumuha dyan. <laughs> Mayaman si sir. <laughs> Nakapagprinda ng ATM. <laughs> But seriously, mga kabuwakak, alam ko kasi yung feeling talaga na yung walang-wala at saka yung kulang yung perang ipambibili natin, lalo pa ngayon na nagsimahal na nga yung mga kagamitan talaga ngayon. So, syempre, pagkatapos ng notebooks, ang intermediate na naman, at saka mga ballpen. So, yung kung ano yung mga basic talaga na kailangan ngayong pasukan ay ibibigay natin sa tatlong deserving batang ito. Ah! <laughs> Kasi ang babait din ng mga magulang nito ha, nung Brigada Eskwela talaga. My God, 1 week talaga tinulungan nila akong maglinis sa akin sa loob ng aking classroom talaga. Kaya shout out kay Melanie at shout out din talaga kay Michelle na tumulong sa paglilinis ng aking classroom. O diba?
So sa mga ballpens na naman tayo. Ayan, sabi ko, o sige na, bilhin nyo na ko yung blue at saka itim, di ba? Mas maganda, dalawa ang pagpipilian. Parang blue o itim ako. <laughs> Ah! Mahal ko o mahal ako. And sinamahan na din natin ng crayons kay para baka gusto nila magkulay-kulay and sa mga art activities nila. So ayan, ang tuwang-tuwa na yan. Ayan. So tigi isang supot na may mga dalang school supplies ang aking mga chinakes. Love you!